Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel at ngayong araw po ay pupunta tayo sa isa sa mga pinakamalaking sabungan dito sa Zambales. So located lang ito siya guys, malapit sa bukid namin. Ang exact location niya ay Barangay Sapang Bato, Cabangan, Zambales. So samahan niyo akong ikutin at alamin kung ano ba yung mga nasa loob nitong bagong sabungan dito sa amin. Kung makikita nyo guys, napakalaki ng parking area. So dito ginaganap yung mga derby at yung mga regular na uh, sabong lang guys. So first time ko makapunta dito, kaya naman na-excite ako alamin kung magkano ba yung entrance dito at kung ano itsura talaga sa loob. So ayan na po yung entrance. So dito kami guys pumasok.
Ay, oh, galing sa motor ko.
Sabi nung pinsan ko na nagtatrabaho dito ay may mga P I P rooms din para sa mga matataas na tao.
Grabe, ang laki.
At meron din namang mga regular seat. So tara, pasukin na natin.
Ang laki. Good afternoon po. Hala, ang ganda.
Napakalaban, may ano na, may, may sing-sing na ba?
Ay, ganito.
Ano to model?
Uy, si Ato nga, pupunta ba dito?
Wow, ang ganda.
Wow, ganito pala. Pinakamalaki sa Zambales? Ay, ganun po. Grabe. So, ganyan siya, guys.
Wala na, hindi na sila tatambay sa Castilla at Binaklutan.
Maliit na ata sa Binaklutan eh. Cabangan Coliseum.
Ang ganda. <laughs> Nasa Facebook na to eh.
Ako, nakita ko rin sa Facebook to eh. Hey!
Anong, anong masasabi mo video ko?
Ay, gagawin pa lang. Pero,
Oh, picture ka dyan, ate.
ako nga, papicture nga ako dito. So, ayan guys, dito tayo sa pinakamalaking sabungan sa, sa buong Zambales.
Ayun yung sa
So, hindi ko sure kung, uh, hindi ko pa napupunta yung ibang mga sabungan. Pero, so far, <laughs> first time ko kasi sa ano dito.
Hindi niya pala napupunta yung ibang sagot.
Isang ticket, isang tao. Wow, pwede,
Pero, pero yung pusta-pusta nila, sila na bahala.
ano yung pwede, pwede sasampa dyan? Hindi. Uy, pwede tayo sasampa dyan.
Pero yung pusta-pusta nila, sila bahala.
Ano to kuya? Buhangin? Ah, so ganito pala yung ano ng sasabong. Iba yung lupa niya. Ah, ganyan pala. Tapos tinambak nyo dito, kuya.
Oh. Sabong na! Sabong na!
<laughs> Ang dalawa sabo.
Sabong na! May ilang laban na kuya dito? Nangyari?
Wala pa? Hindi ka pa ba nanood? Ah, yun. Million-million to. Million mga ano dito.
Dami na nasa Facebook.
Picture mo kaya, pot. We.
Totoo? twenty-five?
<laughs> Ang ganda, no?
Picture, dali ko yung picture.
eight hundred pesos ang ano, entrance. Po. Ah, ganun po.
Malaki event.
Kailan po ulit next ano laban?
fourteen saka twenty-one.
Oh, grabe.
fourteen na to.
Million, million. Legit yun, kuya. Pupunta kay M J S?
Yung
Sabi ni kuya.
Jessica Soho.
Jessica Soho po.
kasi magkakaroon ng coverage dito sa
Ah! Wow!
dito eh,
Ay, yung kay ano yung sa...
seventeen, eighteen, ganun yata. Hindi ko lang
Legit, i-cover nga talaga. Sabay andito si ano no, yung ano ni Gret.
Di umano. Tatlo ang paano.
Yung kay Gretchen, ano, asawa ni Gretchen. Ah. Ayan guys, medyo hindi pa tapos. Pero soon, tuloy-tuloy na yung laban dito. So, so far, depende sa laban daw yun guys. Minsan eight hundred, minsan one thousand.
At dito na nga guys, nagtatapos ang aking video. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking bagong paglalakbay. Don't forget to like, share, and subscribe po sa aking channel. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat. See you sa aking next vlog.